Aha, mga Corbits. Ayan, ngayong araw nga, pupunta muna kami sa Meshall ni Bonlar TV. At kailangan namin kumain ng hapunan. Ayan, at nagmamadali na nga kami at masarap nga daw yung ulam. Ang ulam daw ay sinigang na manok. Masarap daw, kaya mamadali kami para mahabol namin kung anong klase yung pinagmamalaking luto na naman sa Meshall. Noong una masarap. Nung tumagal na kami rito ay nananawa na. Kaya oh, ito, nakasalubong muna namin yung kasamahan naming pulis. Ayan, may pulis kaming kasama.
Sampu-sampu lang.
Tabako, tabako nga. Wala Tabako.
Tabako na lang. Tabakuin na lang natin.
<laughs>
Minsan ka na lang maisama eh. Maayos ka.
At ayun na nga, tutuloy na nga kami dito sa Meshall. Dating namin dito sa Meshall, ang unang gagawin dito ay magpapanso ng ID kasi para bilang sa mga kumakain. Ayan, magpapapanso muna tayo. Ayan, punching ng ID. Dito pala sa Meshall namin ay kahit magbalot ka ay walang problema. Unlimited dito hanggat gusto mo. Hanggat kaya mong kainin, kainin mo. Kung gusto mong ibalot, take out mo. Tulad niyan ni Kabayan, o, di ba? Recook yan si Kabayan, magre-recook sa kwarto. Ayan. Ganyan yung routine namin dito. Walang problema sa pagkain. Yun nga lang talaga, yung kampo namin ay nasa kulungan. Ayan, kukuha muna tayo dito ng plate at tayo pipila muna sa Meshall. Pila muna tayo dito sa pantry. Ayan, kukuha muna tayo ng kanin at saka sinigang. May gatas din pala dito, guys. Kaso ang problema, ayaw ko maggatas ngayon. Baka bukas pwede na. Kuha muna tayo dito ng sinigang na manok. Masarap daw yung sabaw, medyo maasim. Kaya ngayon, tikman na natin tong pinagmamalaking manok. Kaya masarap daw to. Kaya ngayon titikman natin to. Mukha namang masarap, marami namang gulay. Ang bibirahin lang natin dito, gulay, yung okra saka yung talong. Kaya masarap yan. Tapos yung kanin natin, hindi ko naman kayang ubusin yan. Kaya yun lang.
Naparami.
Marami.
Pwede na yan.
May klase pa.
So ayan, kain muna tayo guys. Let's go! Siyempre, pinas forward ko to para mabilis tayong matapos. Kasi matagal pagka dinahan-dahan ko yung video eh, matagal ako kumain eh. Kaya ito, minadali ko lang para masaya. Ayan, makikita namin dito yung aming mga kasamahan. Ayan, sila ay kakain na rin. Ayan, sarap nga ng ulam. Sarap guys. Ayun, nakita ko si Jess TV. Ayun, tara, kain tayo. Salamat pa rin. Marami tayong pagkain. Ayan, di ko naman kaya ubusin yung kanin na yan. Kaya dahan-dahanin lang natin. Ayun. Sarap. Ayun, si Baby Josh nakita ko. Ayan, at nandito nga sa kabila yung aming mga kaibigan. Nandyan, oh. Makain na rin sila, patapos na rin sila. Nandyan nga yung aming leadman, si Boss Jesse. Ayan, oh, umiinom. Ayan, di pa tayo nakikita. O yun, nakita na tayo.
Ayan, tapos na kumain mga orbitz. Tapos na kaming kumain ni Bonlar TV. Ayan. Tapos na. Dali na. Salamat sa pagkain. Bye-bye.